Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ating ulat panahon ngayong araw sa Pilipinas.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, November 13, 2025. Update tayo dito sa binantayan nating bagyong si Uwan. Ngayon, tropical depression category na lamang siya. At ito'y huling namataan sa line 305 kilometers north ng Itbayat, Batanes. May taglay na lakas na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na umaabot ng 70 kilometers per hour. Ito'y kumikilos northeastward sa bilis na 25 kilometers per hour. Mula po na ito'y naglandfall dito sa may Taiwan, ito'y patuloy na humihina na at inaasahan din natin lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility ngayong araw. Samantala, meron tayong Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa ating Mindanao. Kaya kung makikita natin yung kumpul na kaulapan na ito na nakakaapekto sa Mindanao, ito po yung Intertropical Convergence Zone natin na inaasahan natin. Magdadala po ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan dito sa Mindanao at Eastern Visayas. Para sa forecast track na ito sa ating si Bagyong Uwan, nakikita po natin na ito ay ganap na tropical depression at lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility bilang isang ganap na low pressure area ngayong araw or ngayong hapon. Sa ngayon, wala na itong direktang epekto sa anumang parte ng ating bansa, kaya wala na rin tayo nakataas na anumang tropical cyclone wind signal. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, buong Luzon ang makakaranas ng maaliwalas na panahon. Pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Sa mga susunod na araw, inaasahan natin magkakaroon tayo ng bugso ng northeast monsoon at posible rin tayo magkaroon ng shear line na makakaapekto dito sa may Aurora. Ito po yung magdadala ng mga pag-ulan sa Aurora. At itong northeast monsoon naman natin, magdadala naman ito ng cloudy skies with rains dito sa may Cagayan. Dito sa may Northern Luzon, ibang bahagi ng Northern Luzon, inaasahan natin makakaranas sila ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rain. So paghandaan po natin ang pagbabalik ng northeast monsoon, pati na rin ng shear line sa susunod na araw. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 26 to 32 degrees Celsius, Laoag 23 to 32 degrees Celsius, for Tuguegarao 25 to 34 degrees Celsius, Baguio 16 to 22, Tagaytay 22 to 30 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa Eastern Visayas at Mindanao, makakaranas sila ng kalat-kalat na pag-ulan dulot nitong Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. At sa mga susunod na araw, inaasahan natin buong Visayas, buong Mindanao at dito na rin sa Palawan ay makakaranas din ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot pa rin naman ito ng Intertropical Convergence Zone. So iba yung pag-iingat po para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga posibilidad ng mga flash flood at mga pagguho ng lupa.
Para naman sa nalalabing bahagi ng Visayas at dito na rin sa Palawan at Kalayaan Islands ngayong araw, magiging maaliwalas naman ang kanilang panahon. Pero yun din po, asahan din natin yung mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Kalayaan Islands at Puerto Princesa, 24 to 33 degrees Celsius. Dito sa Iloilo, 25 to 32 degrees Celsius. For Cebu at Tacloban, 26 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 31 degrees Celsius. At Zamboanga at Davao, 24 to 32 degrees Celsius. Wala na tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. At ang sunset mamaya ay 5:25 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages.